Alright, magandang araw po nga muli mga kapanalig, mga kababayan, Luzon na Visayas, Mindanao. At ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong nagbabalik dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating pong Facebook page upang muli nating talakayin mga kababayan yung mga mahalagang issue ano ho, na nagaganap dito po sa ating bansa. Well, tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan dito po sa ating talakayan sa araw na ito. At ngayon po ay itatampok natin na dito po sa ating vlog. Ito pong si Senador Robin Padilla. Ano ho? At ito po yung bibigyan po natin ng reaksyon at opinion. Ano ho? At panoorin po natin yung kanyang video mga kababayan. Dahil ito pong si Robin Padilla ay mayroon pong manifestation dito po sa Senado.
Ang pagbabalik loob kay dating Pangulong Duterte ay hindi maituturing na isang simpleng usapin. Siya ay nagsilbi bilang ika-16 na Pangulo ng Republika na halal ng mahigit ng 16 na milyong Pilipino at nagdala ng mga patakarang nagmarka hindi lamang sa ating politika kundi sa mismong pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan. Maaari po, magkakaiba tayo ng pananaw tungkol sa kanyang mga polisiya. Ngunit hindi matatawaran ng katotohanan siya ay naging halal na Pangulo, pinili ng taong bayan, at nanungkulan ayon sa ating konstitusyon. Kung meron mang pananagutan, dapat itong harapin dito mismo sa ating sariling bayan, sa ilalim ng ating batas, at hindi sa hukuman ng mga banyaga. Ito ay usapin ng katarungan at kasarinlan. Hindi ba po dapat nararapat lamang na sa sarili niyang bayan siya humarap sa anumang akusasyon, usapin o paglilitis? Higit po sa lahat, ito po ay usapin ng pambansang dangal ng pagkakaisa. Sa pagbabalik ng dating Pangulong Duterte, ipinamamalas po natin na ang Pilipinas ay hindi nagtatakwil sa sarili nitong anak, lalo ng isang naging pinuno ng bayan. Pinipili natin ang katarungan kaysa sa kapritsyo ng iilan. Ang pagkakaisa ay dapat po nating yakapin, hindi ang hidwaan. Kaya nananawagan po ako sa ating kagalang-galang na kasamahan, bigyan natin ng agarang aksyon ang resolusyong ito. Ipakita po natin na ang Kongresong handang magpatunay na tayo ay magbubukas ng bagong landas tungo sa mas nagkakaisang kinabukasan.
Napakaganda ng talumpati nito pong si Robin Padilla, mga kababayan, ano ho, dahil bawat kataga na kanyang binibitiwan ay malalim yung nagiging kahulugan. So dito, mga kababayan, bibigyan po natin, ano ho, ng kasagutan o reaksyon at opinion, ano ho, ito pong mga naging manifestation nito pong si Senador Robin Padilla hinggil po dito sa kanyang kahilingan, ano ho, na ito pong si Digong ay makauwi na dito po sa sariling bayan. Well, bago po ang lahat, ano ho, at bibigyan po natin ng impormasyon ng ating mga kababayan hinggil po sa tunay na kalagayan ngayon ni Pangulong Duterte, ano ho, doon po sa The Hague. So dito mayroon po tayong balita na nakalap, ano ho, na ito pong si Digong ay nagkaroon po ng matinding sitwasyon ngayon at ito po ay nahimatay, ano ho, at natumba. Ayon po dito kay Sara Duterte, ang kalagayan daw po ng kanyang ama ay terrible na sa kasalukuyan. Dito, ano ho, sa impormasyon na nakalap natin na ito pong si Digong ay isinugod sa ospital ay wala pa po tayong balita so far, ano ho, yung eksaktong kalagayan ni Digong sa pagkakataong ito. So ang point of view dito, mga kababayan, ay ayon po sa pamilya nito po si Digong ay kailangan daw pong pauwiin ito po si Digong sapagkat wala na po ito sa sarili. At dahil po sa katandaan nito po si Pangulong Duterte ay talagang dapat na daw po nga pauwiin ito sapagkat kailangan na talaga nito na meron po nga mag-aalaga. Ano? So ito rin po, mga kababayan, yung manifestation nito pong si Robin Padilla na nagsusumamo, ano ho, dito po sa kanyang mga kasamahan na tulungan siyang maibalik dito po sa Pilipinas ito po nga kanyang idolo. So ang tanong dito, mga kababayan, ano ba ang magagawa ng Senado, ano ho, kahit pa sabihin pa natin na yung resolution mo, idol, ay pirmahan pa yan ng Senate President o lahat kayo. Ano ba ang magagawa ng Pangulo ng Pilipinas dito po sa pagpapauwi kay Digong? At kung tungkol naman doon sa sinasabi mo na dapat magkaisa at huwag nang mag-away-away, wala naman pong ginawa si Marcos sa inyo dahil kayo naman po ang unang nakipag-away, ano, kay Marcos. So wala po tayong nakikita dito na si Marcos ang nag-umpisa ng away o ng gulo, kundi ang pamilya Duterte. Ano ho? Si Pangulong Marcos, mga kababayan, ay Wala pong ginagawang masama laban po sa mga Duterte. Bagamat yung mga Duterte naman, mga kababayan, ay talagang sobra-sobra yung pag-aalis posta dito po kay Pangulong Marcos at sa bandang huli naman ay talagang gusto naman talaga nilang humingi ng tulong kay Pangulong Marcos upang mapabalik si Duterte dito po sa Pilipinas. So hindi po sakop, mga kababayan, ng kapangyarihan ng isang Pangulo ng Pilipinas na ito po nga si Duterte ay pauwiin dito po sa kanyang sariling bansa, ano ho, mula po doon sa kanyang pagkakakulong. Bagamat ito po ay naniniwala rin tayo na ito pong si Duterte ay hindi na rin po maganda yung kalagayan doon po sa The Hague, ay tanging ICC lamang po, mga kababayan, yung makakapag-decide kung ano po yung kahihinatnan, ano ho, nito pong si Duterte doon po sa loob ng kulungan. Dahil po dito, mga kababayan, ayon po sa mga eksperto, ano, sa batas, ano, at hindi po daw dahilan yung kalagayan ni Duterte upang ito po ay palayain dahil wala daw po yung, mga kababayan, sa provision, ano ho, ng international law ayon po sa mga batikang international lawyer. So dito, mga kababayan, ano ho, ano ba ang ating maitutulong dito kay Duterte? Kayo ba ay payag kayong maibalik dito po si Duterte habang ito po ay buhay pa? So palagay ko, mga kababayan, ito pong mga magulang, ano ho, yung mga kapamilya nung pong mga nawala noong panahon ni Duterte, ano ho, during the time na siya po ay pangulo pa, ay hindi po papayag, ano ho, na ito pong si Duterte ay maiuwi dahil iniisip nila marami po silang nawalan ng kapamilya at ito pong si Duterte ay isa lamang. So gaano ba kahalaga ang buhay ni Duterte kaysa doon sa mga nawala, ano ho, nawala ng buhay noong panahon nga siya po ay pangulo? Kung dito naman, mga kababayan, na ikulong ito pong si Digong, ano ho, dito sa Pilipinas, sa palagay nyo ba ay makakamit ng mga biktima doon po sa mga nawala ng buhay noong panahon ito pong si Duterte ay pangulo pa ng bansa? Alam naman natin, mga kababayan, yung kalakaran ng hustisya sa Pilipinas na ang talagang kinikilala lamang ay yung mga may kapangyarihan, yung mga kilalang tao sa lipunan, ano ho. So marami po ang hindi po papabor dito po sa inyong kagustuhan na ito pong si Duterte ay maibalik na dito po sa bayang kanyang sinilangan. So kayo po mga kababayan, kung mayroon po kayong komento ano ho, hinggil po dito sa pinag-uusapan natin. So just comment below ano ho, dito po sa ating comment section at pag-usapan po natin. At pansamantala muna mga kababayan, ito muna po ang iyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik ano ho, sa mga susunod na oras upang muli po tayong magkakalap ng mga impormasyong mga mahalaga dito po sa ating bayan.